Itinuturing nga ng Korte Suprema na panloloko ang pagtatago ng homosexuality o lesbianism ng isang asawa at magagamit itong batayan para sa pagpapawalang bisa ng kasal. Ito naman ang punto sa desisyong iniakda ni Associate Justice Antonio Kho Jr. ng Supreme Court Second Division nang ipawalang bisa ang kasal ng isang babae sa kanyang mister dulot ng pagtatago ng lalaki ng kanyang homosexuality bago sila nakasal. Sa datos ng korte, nagkakilala ang dalawa sa social media at nagkaroon o nang magkaroon na ng relasyon ay napansin umano ng babae na hindi man lamang siya hinalikan o hinawakan sa kamay ng kanyang nobyo. Nang tanungin kung bakit na ayaw tumabi sa pagkain o kaya ay sa biyahe, ang sagot ng lalaki ay nahihiya ito at kulang daw sa kumpiyansa sa sarili. Isang OFW ang lalaki sa Saudi Arabia, kaya't minsan lamang sila magkasama pero iwas pa rin naman ito sa intimacy na nauwi sa mga pagtatalo. Matapos namang makasal ay bumalik sa abroad ang lalaki at tumigil na sa pakikipag-ugnayan sa kanyang asawa maliban na lamang sa kanilang anibersaryo. Naghain ng annulment ang babae nang makakita ito ng mga magazine na may mga larawan ng hubad at hubot-hubad na lalaki sa mga gamit ng kanyang asawa at nang kumprontahin ay umamin siyang isang bading. Nauna nang ibinasura ng Regional Trial Court at ng Court of Appeals ang petisyon ng babae dahil sa kawalan umano ng ebidensya. Gayunman, kinatigan ng kataas-taasang hukuman ang naturang petisyon. Giit ng Supreme Court, ang pagtatago ng sexualidad ay panloloko at ang pag-alis ng babae matapos matuklasan ang totoo ay sapat para ipawalang bisa ang kanilang kasal.